Check. Hindi kagaya ng isang. Yung isa ko. Ah. Buksan ko na.
Hmm, okay na.
Irini, masali. Your pre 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 pre.
<laughs>
<laughs>
Mahal din yan. Oh, tuma si bukas mo may sira ah. Ewan ko lang.
Record yan sa'yo.
Dada dadali si si Insurance Brano. <laughs>
Sabi ko, ito eh.
Magulo.
Parang sira na yan. Oh, nandiyan pa.
Oh, parang walang laman ah.
So, Frank.
Scam yan ah.
Scam yan.
May three battery, three battery.
Frank. Oh, battery, battery. Oh, another battery.
Oo.
Another.
Another battery ulit.
Oo. Three, three.
Ah, silip-silip.
Gan ganyan talaga kalaki yan, battery.
Uh, silip-silip of the
Battery, battery.
battery battery.
<laughs>
Pero may nakita ko may free U S B yan.
Is the uh, alright, so okay.
Okay, okay. Tapos i-charge pa natin yan.
Oh, charge pa natin yan.
Hmm, charge pa natin yan. Kung nag-blink-blink sila lahat.
Hmm. Another.
Another.
Uh, see the uh, prank, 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 prank. Is uh, <laughs>
Diretso mo na sa ano, para ma-charge.
silip-silip muna eh.
Baka tabingi ba?
Tabi nga.
<laughs>
Frank, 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 frank.
Uh, okay, okay ba?
<laughs> Hmm.
Okay ba? Okay ba?
Ay, masyado mahaba na.
Two minutes pa lang.
Another.
The, the last one minute.
<clears throat>
Parang di pa yan na-unboxing ah.
Kasama na sa unboxing to.
May ano yan, parang may nakita ako U S B ng ano yan, SIM ng ano yan.
Ano? Cord.
Hmm, memory card.
Ay, wala to. Lagay na lang battery to.
Oops, this is the charger, uh, wire,
Charger. Very good.
Cable, cable wire.
Very good, very good condition.
cable, cable.
Oh, very good condition ba?
The op.
Ang liit lang pala.
Siyempre maliit yung battery. Oops, di ibang klase ang lagayan.
Ganda.
Laptop.
Laptop style of the of the machine. Open it. Ay. Uy, siya kay
Hmm, eh, eh.
right.
Okay.
Mas lagay-lagay this.
Charging, charging. Sana sa loob tayo para ma-charge mo.
Hindi, balik tayo ulit yun.
I-pause mo lang yung video tapos i-continue mo lang doon.
Check. Check. Hindi kagaya ng isang yung isa ko.
Yung sa dalawa lang yung battery yung charger sa katulad niya, no? Sa'yo.
Hmm, hmm. Ha? Dalawa to?
Ah, tatlo, tatlo din.
Tatlo rin.
Ah, tatlo din.
Hmm.
Yun lang.
Baliktad siguro.
Hindi ah.
Dapat mag ano yan eh. Salpak yan. Ayan.
Oh.
Pause ka na?
Puspos mo na. Saan ilaw nito? Ito, eh, eh, yan ah, yan ilaw mo.
Hmm.
Ito walang ilaw. Ay, oh, mayroon.
Yan, yan.
Ayan.
Yes! Yung dalawa, hindi puno. Yung isa puno.
Ah, puno yung isa. Hindi, okay lang.
Diyan.
Basta gumana na yun.
Basta okay na.
Hmm.